Pasado alas 10 ng gabi nung Linggo, hinalughog ng mga pulis kasama ang mga bomb-sniffing dogs ng Explosive Ordnance Disposal at K9 Group ng PNP Pangasinan ang mga gusali ng Mangaldan National High School. Ito'y matapos makatanggap sila ng mensahe na may iniwang bomba sa paaralan.
Nag-coordinate immediately tayo doon sa school principal and sa ating higher headquarters and doon sa EOD K9 natin. Nakapag-conduct tayo ng paneling ng gabi, dumating po yung ating EOD K9 unit para mag-panel dito sa school. So natapos yung paneling na is ano, almost 4 a.m. in the morning.
Dahil sa bomb threat, kinansela ang pasok ng mga estudyante noong Lunes. Bawat sulok, ininspeksyon ng mga pulis at pagkatapos ng humigit kumulang 4 na oras, wala silang nakitang bomba o pampasabog. Binawi din ang pagkakansela ng klase pero nag-iwan ito ng takot sa publiko.
Tinuloy pa rin yung klase. And siyempre, yun nga, yung mga nakabasa doon sa mga information, yung mga natakot din at hindi tumuloy pumasok sa eskwelahan nila. May mga parents na nag-inform doon sa mga teachers na hindi muna nila papapasukin yung mga anak nila.
Kahapon naman, pinauwi ang mga estudyante ng Pangasinan State University at Pangasinan National High School sa bayan ng Lingayen. Ito'y matapos makatanggap din sila ng mensahe na may iniwang bomba sa mga paaralan. Dahil dito, agad nagsagawa ng paneling ang mga EOD at K9 unit ng Pangasinan Police Provincial Office sa mga gusali, pero wala rin silang natagpuang bomba o pampasabog.
Ang sabi po ng ating provincial director ay tuloy-tuloy po yung gagawin po natin na inspection, police visibility, lalong-lalo na po doon sa mga matataong lugar, including transportations, including yung mga public markets and mga churches.
Naglabas naman kahapon ng pahayag si Lingayen Mayor Leopoldo Bataoil na kinukumpirmang walang natagpuang bomba sa dalawang paaralan para mapawi ang takot ng publiko. Sa imbestigasyon ng PNP Anti-Cybercrime Unit at Pangasinan PNP, galing ang bomb threat sa isang social media dummy account na Racino Tofu na posibleng nasa likod din ng iba pang bomb threat sa bansa.
The same yung pangalan, the same yung pangalan po na ginagamit po niya, iba't ibang email address at saka iba't ibang account lang po. So yung pangalan niya is yun, Racino, tapos Japanese national. So maging sa national headquarters po natin sa may Tayug, mayroon din po silang na-receive na bomb threat po doon and even Quezon City.
Nakipag-ugnayan na ang Pangasinan PPO sa NBI at Anti-Cybercrime Unit para sa malalimang imbestigasyon. Samantala, nagtutulungan na ang NBI, PNP at Bureau of Immigration para imbestigahan at hanapin ang nasa likod ng malawakang bomb threat noong linggo. Ang sino mang mapapatunayang nagpapakalat ng bomb joke o bomb threat ay maaaring maharap sa kasong paglabag sa Presidential Decree No. 1727 o Anti-Bomb Joke Law na may parusang humigit kumulang 5 taon na pagkakakulong at multa na 40,000 pesos. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.